Nangako si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na hindi siya titigil sa pag-apela sa Hangzhou Organizing Committee para maipasok ang mga Pinoy cagers na nais nilang isali sa lineup ng Gilas Pilipinas. Hindi pa rin maliwanag sa ngayon kung maaprubahan ang kanilang request na ipalit sina Calvin Abueva, Terence Romeo, Mo Tautuaa at Jason Perkins para sa mga injured players na sina Brandon Rosser at Jamie Malonzo. Sa kasagsagan ng Delegation Registration Meeting o DRM noong linggo pa nagsimula ang proseso, pero sa inclusion ng apat na players na dapat ay sa loob lang ng isang araw, ngunit tumagal pa ito hanggang sa ngayon. Magsisimula ang laban ng Gilas Pilipinas 5-on-5 event sa Martes, September 26, kalaban ang Bahrain. Bukod sa basketball players, sinubukan rin ng POC umapila na magkaroon ng tatlong bagong fencers at tig-isa pa mula sa gymnastics at golf, ngunit hindi pa ito pinayagan ng HAGOC.